Paano mag-apply sa Civil Service Exam ngayong 2024? So yung next nga po pala na schedule ng Civil Service Exam ay on August 11 kung wala pong mga pagbabago. So tapos yung date of application will start on May 13, 2024 hanggang June 13. Pero depende po dahil kapag nauubos na po yung slot ay automatic magko-close na po kahit hindi pa June 13. So again, kung wala mga pagbabago, so yan po yung date. So paano nga ba makapag-apply for the Civil Service Exam para maka-take ng examination? Yan po ang pag-uusapan natin sa video na to. So by the way, I'm Janice De Herce. You can also follow me on my Facebook page, Civil Service Review by Janice De Herce. Sobrang dami po nating numerical reasoning tutorials doon para po doon sa mga interesado nga po na mag-apply for the Civil Service Exam. So merong tatlong paraan ng pag-apply for the Civil Service Exam. Depende po sa kung saang lugar po kayo. Depende kung saang region po kayo. Yung pinaka-first niyo pong gawin ay hanapin niyo po sa Facebook yung page ng Civil Service Commission sa inyong region. Halimbawa sa Region 7, so i-type niyo lamang po sa Facebook, Civil Service Commission Region 7. At siguraduhin po na mahanap ninyo yung kanilang official page. Dahil doon po sila nagpo-post kung paano po yung application. Kung hindi niyo po mahanap ang Facebook page ng inyong, I mean, ng Civil Service Commission sa inyong lugar, pa-comment po yung inyong region at bibigyan ko po kayo ng link ng Facebook page nila. So, meron nga pong tatlong paraan ng pag-apply for the Civil Service Exam. Una, yung online appointment. So, online appointment pero hindi ibig sabihin na hindi ka na mag-personal appearance. So, itong online appointment ay gagawin mo sa OCSEAS website. So, meron tayong video on how to do that. Please search in our YouTube channel kung paano yung pag-online appointment gamit ang OCSEAS website. Pero take note guys na yung OCSEAS website or yung online appointment is only available for CAR, Region 1, Region 7, Region 8, 10, and Region 12. So sa ngayon, yan lamang po yung mga regions na maaari kang makapag-online appointment sa OCSEAS website. So baka before the start of application ay madagdagan pa po yan. Pangalawang paraan ng pag-apply for the Civil Service Exam, walk-in or yung pupunta ka sa office. Pero guys, take note na tulad po ng NCR last March 2024, walk-in po sila pero hindi po sa regional office. Nag-open po sila ng mga site doon po sa mga malls. Kaya again, napaka-importante na i-follow niyo po ang Facebook page ng Civil Service Commission sa inyong lugar para updated po kayo kung paano po yung pag-a-apply sa inyong region. So, hindi po lahat ay Parehas ng paraan. Meron din pong tumatanggap ng mga walk-ins and submission of application form sa mga regional offices, tapos meron din po sa mga regional field office. Yung pangatlong paraan ng pag-apply for the Civil Service Exam, online appointment, pero hindi sila gumagamit ng OCSEA's website, kundi meron silang ginawang link exclusive for that specific region. So, halimbawa, yung Davao last March. So, yung Davao last March ay meron silang sariling link na ginawa at doon po kayo magre-register. So, yung mga taga Davao. So, take note guys, lalong-lalo na po doon sa mga mag-online appointment, kapag po yung region ninyo ay nag-announce ng online appointment, halimbawa yung mga region na nasa OCSEA's website, remember na strictly no walk-in allowed po. And also, paalala lang po na sobrang pahirapan po talaga yung pag-access ng online appointment kapag nag-start na po yung application. Tapos, sobrang bilis pong mapuno yung slots. So, depende po, iba't ibang style po kasi yung bawat region kung paano po yung kanilang pagtanggap ng application. So, halimbawa, yung mga regions na gumagawa ng kanilang sariling link kung saan yung applicants mag-a-apply, yung ginagawa po nila is naglalagay lang po sila ng limit number of applicants na tatanggapin sa kanilang website until for a specific period of time. For example, hanggang 1 week, nag-open sila ng slots. Kapag puno na yung 1 week na yon, nagpo-post ulit sila ng schedule kung kailan ulit sila mag-open ng slots. Kaya always, kung talagang gusto mong makapag-take ng civil service exam, dapat ay lagi kang updated at dapat mabilis yung internet connection mo para makapasok ka sa online appointment. So again, please follow our Facebook page, Civil Service Review by Janice De Herce. Pwedeng-pwede niyo po akong i-message doon kung meron po kayong mga katanungan. Nagpo-post din po tayo ng mga update regarding sa Civil Service Exam. So lahat ng information, pwedeng-pwede niyo po akong i-private message yung page po natin para masagot po natin ang inyong mga katanungan. Yung mga region naman po na nasa OCSEA's website, search nyo lamang po OCSEA's website, makikita nyo po dun. As early as now, po pwede na po kayong mag-sign up at gumawa ng account ninyo sa OCSEA's website. Dahil imposible na pong makapag-sign up at makagawa ng account kapag nag-start na po yung registration. Dahil sobrang busy na po ng server at hindi na po kayo makakatanggap ng activation link para ma-activate po ang inyong account. Again, as early as today, po pwede na po kayo mag-sign up para pagdating ng start of registration ay magla-log in na lamang po kayo at magre-register. So that's all for this video. Sana po ay nakatulong sa inyo. Lalong-lalo na dun po sa mga porsigido talaga na makapag-take ng civil service exam. So good luck and enjoy our tutorials in our Facebook page.